Assalamualaikum, ahlan wa sahlan. Uh, ang content ho na ito ay para sa mga Pilipino na nagtatrabaho or magtatrabaho pa lang sa mga bansang Arab, kagaya ng uh, Kingdom of Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, kasama na rin ang United Arab Emirates. No? Uh, ito po yung mga dapat nating tandaan. Maaring ang mga babanggitin natin dito ay nakasanayan po ng karamihan dito sa ating bansa. Now, kapag po kayo ay pupunta sa mga nabanggit nating bansa, mainam at kailangan iwasan po natin itong ating mga babanggitin. Una po dito is yung pag-inom ng alak, pagbibenta nito, pagbili nito, o pag-distribute po nito. Yan ho ay bawal sa kanilang gobyerno at ipinagbabawal din po sa Islam at sa mga Muslim. Pangalawa, yung pagsasama ng hindi ho mag-asawa. Ayan. So kung yan ay bawal, mas lalong ipinagbabawal ang pagtatalik ng dalawa. Okay? Uh, by the way, ito pong ating mga binabahagi dito ay uh, ayon sa salaysay at sinasabi ng mga O F W na nakapagtrabaho po diyan sa mga nabanggit nating bansa. Pangatlo, uh, maging conservative tayo sa pananamit. No? Lahat po ng aking natanong, halos lahat ay nagsasabi na hindi ho pwede ang pagsusuot ng kababaihan ng shorts, no? Uh, sleeveless, yung uh, tinatawag nilang crop top or yung uh, uh, mga damit na maaaring makaakit ng kahalayan ay dapat ho iwasan pag nasa mga pampublikong lugar, maging ho sa loob ng pamamahay ng mga amo, no, ng mga nagtatrabaho sa bahay o mga kasambahay. Uh, pang-apat, yung pagkain ng baboy. No, lalo sa mga magtatrabaho sa loob ng bahay, iwasan ho natin yung pagdadala doon ng uh, dilatang baboy o mga chicheria na may baboy. Kung kayo naman ay nagtatrabaho sa bansang Arab like U A E na may nabibiling uh, baboy sa labas, na huwag niyo po itong dalhin sa bahay ng inyong mga employer. Panglima, iwasan natin ang magdala ng krus or yung rosaryo. Okay, sabi ng iba, pati Biblia, ay hindi ho dapat dinadala. Then, uh, pang-anim, yung uh, pagtitipon para sa rally or demonstrasyon, either in support to the government or particular na official na gobyerno or against sa isang particular na uh, opisyal ng gobyerno ay hindi ho po pwede, no? Uh, recently, may mga O F W sa Qatar na sila ho ay uh, nadala sa kustodya ng otoridad dahil po sa pagtatangka, no, na mag-assemble ng mga tao para ho sa rally. Okay? So hindi po pwede ang rally na yan sa mga bansang ating nabanggit. Then, uh, yung uh, paggamit natin ng social media, dapat ho yung mga pinopost natin ay hindi lumalabag sa public morals ng bansa. Kagaya sa U A E, no, may mga O F W na nabalitaan nating uh, nakulong dahil yung isa sa kanila na nagpost ng video na ito ay tinuturo niya yung mga kasama niyang babae at sinasabi niya na ito, one hundred riyal lang ito, ito one hundred twenty, ito one hundred fifty, at kami ay matatagpuan sa lugar na ito. Binanggit pa talaga, no? So yan ho ay ginawa nila na biruan. Hindi naman yun mukhang nagsasabi ng totoo, pero since yun po ay labag sa kanilang tinatawag na public morals, maaari na nakulong po sila. So pagka po ginawa mo yan, maaaring humarap ka rin ng same problem. Okay? So I hope malinaw po ang mga ito sa, sa inyong lahat. Iwasan na lang natin. Kahit sabihin natin uh, hindi naman gaano ka-stricto yung bansang aking napuntahan, pero mas mainam po na dun po tayo sa pinaka-safe side. So maraming salamat. Masalama.